Ibinahagi ng kilalang T V host at broadcaster na si Ramon Tulfo Junior ang isang napakasakit na balita tungkol sa kanyang panganay na apo, si Ramonito Enrique, na pumanaw noong ikadalawamput anim ng Oktubre. Ayon kay Tulfo, nagpakamatay ang kanyang apo at siya ay biktima ng depresyon. Sa kanyang post sa Facebook, tinalakay niya ang mga hinanakit at suliranin ng kanyang apo na nagdulot sa kanya ng labis na sakit. Sa isang emosyonal na pahayag, isiniwalat ni Tulfo na iniwan ng kanyang apo ang isang sulat na naglalaman ng kanyang mga pinagdaraanan. Sa sulat, ipinahayag ni Ramonito ang hirap na kanyang dinadala at sinabing hindi na niya kaya ang bigat ng kanyang sitwasyon. Ang mga salitang ito ay nagbigay diin sa lalim ng kanyang pinagdaraanan, na nag-uudyok sa mga tao na pag-isipan ang mga epekto ng depresyon sa buhay ng mga kabataan. Maraming netizens at taga-suporta ang nagpadala ng kanilang pakikiramay kay Tulfo at sa kanyang pamilya matapos ang malungkot na balitang ito. Ang kanilang mga mensahe ng suporta ay nagpapakita ng pagkakaisa at malasakit sa mga naapektuhan ng ganitong mga sitwasyon. Muli nilang binigyang diin ang kahalagahan ng pagbibigay ng suporta at kamalayan tungkol sa mental health, partikular sa mga kabataan na nahaharap sa mga hamon ng depresyon. Ang insidente ito ay nagpapakita ng mas malawak na isyu ng mental health na dapat talakayin. Maraming kabataan ang dumaranas ng depresyon at iba pang mental health issues, ngunit madalas ay hindi sila nakakatanggap ng sapat na suporta mula sa kanilang pamilya o komunidad. Ito rin ang dahilan kung bakit mahalaga ang pagbibigay ng tamang impormasyon at edukasyon ukol sa mental health upang maalis ang stigma na kadalasang kaakibat nito. Sa mga pagkakataong tulad nito, mahalaga na maging bukas ang mga tao sa pag-uusap tungkol sa kanilang nararamdaman. Ang mga pamilya at kaibigan ay dapat maging handa na makinig at magbigay ng suporta sa mga nagdurusa. Hindi sapat na sabihin lamang na kaya mo yan, kundi dapat ay may konkretong hakbang na gawin upang matulungan ang mga taong may ganitong pinagdadaanan. Sa kanyang pahayag, hinikayat din ni Tulfo ang mga tao na maging mapanuri sa mga senyales ng depresyon sa kanilang paligid. Ang pagkilala sa mga palatandaan ng mental health struggles ay isang mahalagang hakbang upang matulungan ang mga nangangailangan. Mahalaga ang pagkakaroon ng open communication sa pamilya at mga kaibigan upang hindi madama ng sinuman ang pag-iisa sa kanilang pinagdadaanan. Ang mga mensahe ng suporta at pakikiramay mula sa mga netizens ay nagsisilbing paalala na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban. Ang pag-akyat ng kamalayan tungkol sa mental health ay isang hakbang tungo sa pagbabago at pag-unawa sa mga isyu ng depresyon at iba pang mental health conditions. Maging sa mga ganitong pagkakataon, dapat ay ipagpatuloy ang pag-uusap ukol sa mental health upang mas marami pang tao ang maabot at matulungan.
Ang pagkakaroon ng sapat na impormasyon at resources para sa mga taong dumaranas ng depresyon ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pagbangon at pag-unlad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?